So refreshing ang buko. Mainam sa tag-init, summer. Alright. Ano, binubuksan na ni Bossing ang kanyang buko. Malinamnam, pampadagdag. <laughs> Buko ka, madam. Buko. Refreshing sa mainit na panahon.
Oy, may picture na lang ko din kami.
Oh.
Agina!
Agna.
Nagalasajay, nagalasajay niya.
Tutulad na kaan.
Okay lang, okay lang.
Saan? Video tayo, mamin. Tano ka? From Worky Vlog. Yan. Bon, no damdama to, i-post ko. Yung tipo.
Iya tatayo yung makana Genie, may sa Genie.
Ay, ay, apay nga ate mo, malungkot mo, malungkot. Ate ni.
Why are you crying?
Up! Up! Nag-aaway na sila, oh. Meron na silang decoration. Paskong Pasko na. Pagandahan ng parol. Oh, tara na, let's go na. Kalmacho. Yun, nagre-refresh di Uncle Macho. Refreshing, oh. Uncle Macho, refreshing.
Nice.
<laughs> Pre, pumaldo ka sa City Hardware, pre. Wala. Oh, dito ka na lang papaldo, no? Alright.
Oh my God! Wow!